Paano kung mawalan kayo ng ngipin sa harap o yung tinatawag na front teeth? Relate dyan si Almira na noon ay hiyang-hiya raw ibuka ang kanyang bibig. Pero ngayon, abot tenga na raw muli ang kanyang ngiti. Ang kanyang sikreto, ang produktong ito na hulog daw ng langit.
Ang ganda niya kasi tingnan, parang ang puti sa ngipin.
Ang tawag dito, DIY o Do-it-yourself false teeth na kayang makagawa ng pustiso sa loob lang ng 10 minuto. At ang halaga, nasa 100 piso lang? What? For real?
Pinagpraktisan ko ng pinagpraktisan at na-perfect ko naman siyang gawin.
Pero paano ang matamis na pangakong killer smile? Pwede raw mauwi sa literal na nakamamatay ng ngiti.
First of all, tinignan ko yung label niya. Walang maayos na content doon. And number two is, hindi siya FDA approved.
Abangan mamaya. Ano nga ba ang dapat gawin kung ang ating mga ngipin hindi lang one seat apart, kundi absent na rin? At huwag ding palagpasin, isang mister problemado sa kanyang misis na may kakaibang hobby.
Sinasabi ko lang po sa kanya, eh saan na naman galing yan? Tatambak na naman yan dito sa bahay.
It's a happy Sunday! Ba yan? Kala ko tapos na ang Halloween. May nananakot na naman ba? Ah, alam ko na. Samahan niyo ako mag-think, think, think. Baka pundido lang to. Teka. Aha moments! Oh, yan na! Oh! Woohoo!
Hi Kuya Drew! Ako si Pink, ang bago mong makakasama sa paghahatid ng pankaalaman.
Ooh, tama ka dyan, Think! Dahil simula ngayong araw, mas kamangha-mangha pang ating mga kwento at pagbibigay ng solusyon sa mga problema sa bahay, barangay at ang inyong buhay. Aha! Isang mister, problemado sa kanyang misis na may kakaibang hobby.
Sinasabi ko lang po sa kanya, eh saan na naman galing yan? Tatambak na naman yan dito sa bahay.
Ang matamis na pangako ng produktong ito, pustiso sa loob ng 10 minuto.
Ang ganda niya kasi tingnan, parang ang puti sa ngipin.
At ang presyo, 100 piso lang. Pero ingat, dahil may freebie raw itong peligro.
Hindi siya FDA approved.
Meron din ba kayong intrimitita?
Kailan ka ba mag-aasawa? Medyo tumatanda ka na.
O yung mga tita niyong intrimitida? Naku po! Bago po lumala ang away, susolusyonan natin yan. November Shockers?
Uy!
Extended ang Halloween sa part 2 ng ating Horror House Adventure.
Abangan mamaya. Ano nga ba ang dapat gawin kung ang ating mga ngipin hindi lang one seat apart, kundi absent na rin?
Kailan ka ba mag-aasawa? Medyo tumatanda ka na. Baka kailangan mag-asawa ka na. Baka pag nanganak ka na, mahirapan ka na.
Ay, grabe, mami. Medyo masakit at. Break ka muna. Ito.
Ganito rin ba ang eksena sa inyong pamilya? Aba, solusyon na natin yan bago lumala pa.
Anong nangyari sa'yo? Bakit pati yung mata mo laglag na?
Napapadalas yung babad sa phone. Iba na kami sa generation namin ngayon eh.
Nasa halos 40 taon ang pagitan ng edad ng magtiyahing sina Ami at Isert. Dahil sa tinatawag na generation gap, parang laging nagboboxing araw ang kanilang mga opinyon sa buhay.
Ang tawag ko sa kanya is mami. Nung nag-abroad si mama ko, kay mami ko ako tumira.
Kapatid ko yung ano, mama niya.
Tila ba may pagka-intrimi tita o intimidating tita ang tingin ni Iser sa kanyang tiyang Ami.
Mapuna po siya eh.
Ganyan ba ang tama pagsusuot ng mga damit? At saka parang ano ba yan? Parang tumataba ka. Anong nangyari sa'yo?
Pero bago pa tuluyang lumala ang kanilang problema, sosolusyonan na natin yan. Abangan mamaya. Magkaintindihan pa kaya ang magtiyahin? At ang nauusong pustiso, sa halagang 100 piso, may freebies pang peligro? Inay!
First of all, tinignan ko yung label niya, hindi siya FDA approved.
Hop! Hop, hop, hop! Guys, the boat is sinking! Group yourselves into two! Ah. Oh, dito yung mga tito at tita! Doon yung mga bagets at teens pa!
Ito na! Uy! Ay! Ay! Ano ba yan? Ay! Ilan kayo?
Naku, hindi pa talaga yan ang laro ha. Mag-uumpisa pa lang talaga ang tunay na tagisan. Tagisan ng edad. Este, henerasyong kinabibilangan.
Anong oras na? Hindi na yan tamang uwi. Kailangan kung uuwi ka, medyo late, 1 hour lang, hindi yun sobra.
Eh, pag lumampas naman na doon, at tag alas 12 na, hindi na project yon.
May bonding. Eh kapag ka na-extend yung kwentuhan, talagang haba po. Ayun po. <laughs>
Ang magtiyahing Ami at Isert, aminado ang problemado sa tinatawag na generation gap.
Ang isa sa mga dahilan na ito ay ang mabilis na pagkuha natin ng mga impormasyon. Yung mga bagay na akala natin dati ay tama, ngayon ay mali at hindi nakatanggap-tanggap. Dahil sa kaibahan ng ating mga nakagisnan ay hindi talaga natin maiiwasan na magkaroon ng hindi pagkakaintindihan.
Para mas magkaunawaan at mapuna ng Great Divide ang dalawang henerasyon, idaan natin sa isang fun kaalamang pop quiz.
Tutulong ako dyan, Kuya Drew. Ang challenge natin sa Team Gen Z, hulaan ng ilang throwback na gamit. At para naman sa mga Team Boomers, makasabay kaya sila sa mga nauusong salita? Yan ang ating halamin.
Ano yun? Ah, yung nilalagay sa... <laughs> Hindi ko rin alam.
Ano? Music disc.
Music disc po. Ito po yung pinapaikot na may parang pag ganun, tas tutugtog.
Sagot na sagot na ang mga tito at tita. Ano po ba iyan?
Plaka! Plaka!
Well, nung panahon namin, hindi mo kailangan ng internet para you can listen sa buong album ng paborito mong singer. Itong vinyl record na isa sa mga sikat na music format noon na tinatawag ding plaka.
Para gamitin, ilagay ang plaka sa platter ng vinyl record player. Itaas o ibaba ang Q-level para lumapat ang needle ng headshell. At pwede na kayong mag-sound trip.
O ito, alam niyo ba kung ano ito?
Oh! Parang ano ng drone yung nasa ano? Mahirap to ah. <laughs> Di pa kabuhay na ito. <laughs> Huwag ka susuko.
Bakit wifi?
Mga intrimitita, may tumama ba? Ano po ba yan?
Beeper! Landline, tapos ipapadala dito sa beeper yung message.
Kilala rin ito bilang pager bago mauso ang mga cellphone. Ito ang ginagamit para makapagpadala ng mga maiksing mensahe gamit ang numeric code.
Mga Gen Z, oras nang bumawi sa mga tito at tita nyo sa mga nauusong salita. Join na rin ako dyan. G?
O, mami, ako naman. Ano to? Di mo to alam.
Oh, hindi alam ni mami.
Ano to?
Ay, si mami alam yan! Nagbintik to ka, di ba?
Mekos, mekos!
Ano yung mekos mekos?
Mekos, mekos na yan.
Focus, focus.
Mekos! Mekos! Kalanchilu! Prekipibus! Ito yata yung binabanggit ni Harry Potter. Tama ba? Gen Z, please teach us.
Mekos, mekos, mekos!
Ayun. Mix-mix naman pala. Yung pala yung mekos-mekos. Mix-mix! Bakit naman kasi mekos-mekos ang dila ko? Anyway, ngayon alam ko na. Good job.
Alam mo to, mami!
No! No!
Sana all.
Sana all. Sana all na or-or.
No po yan, no.
No.
Pero Australian accent, it's ner. Ner.
No? Oh my God, ito yata yung sinasabi ng asawa ko kapag ayaw niya sa isang bagay o sa mga ginagawa ko. Ah, yun. No, primo, no. Para siyang pusa, no? Tama.
Language evolves, pati ang ating society and the world we live in, it influences the language that we use. And so, ang ating mga kabataan ngayon, ang Gen Z, which we can call as digital natives.
Ang generation gap dapat pag-usapan at sinusolusyonan nang ang maliit na hindi pagkakaunawaan, huwag nang mauwi sa mas malala pang problema. Pero, bati-bati na tayo, sa halip ng magtagisan, abay, magtulungan na lang tayo. Para manalo ng bagong cellphone?
Tama ang dinig nyo, ang pangarap na latest model ng cellphone pwedeng mapanalunan sa bagong arcade game sa Pilipinas.
Sa game po namin, may kailangan lang pong apakan at iwasan na kulay. And then yung kailangan pong iwasan is yung red, and then yung kailangan pong apakan is color blue po.
Para makuha ang papremyong cellphone, kailangan magtulungan ng mga magtiyahin sa 10 rounds. Ang kailangan dito, teamwork. Kaya ang mabuti pa, magbati na kayo, Isert at Chang Ami. Ay, finally! O siya, simulan na ang laro. Mukhang nakuha ni Isert ang strategy para hindi mabilis mapagod. Kapag naubos na ang 5 lives, game over! Ulit na naman. Hala, sige! Tabak! Kalahating oras na kayo riyan, pero nasa level 1 pa rin po kayo. Hehe.
Akala namin nakausad na kami, yung pala nasa level 1 pa rin. Madali siya magpinapanood kasi akala mo ganun lang siya tapak-tapakan. Pero hindi pala kailangan ng strategy. Binibigay ko kay mami yung nasa gilid lang na blue para hindi na siya mahihirapan tumalon. Kasi ginagawa niya, tumatawid siya diretso eh.
150 pesos per head for 10 minutes ang larong ito. Wala mang nauwing cellphone, panalo pa rin ang mga magtiyahin.
Kasi kailangan mo pakinggan siya. Minsan ang kailangan kasi ng matanda, kailangan mo lang explain sa kanya eh. Kunyari may hindi siya na-gets or off na. Minsan, i-call out mo rin.
Walang problemang hindi nadadaan sa maayos na usapan. Gasgas man na advice pero proven and tested yan. Dahil sa usapang generation gap, dapat ang pagkakaunawaan ang manalo. Abangan! Isang mister, problemado sa kanyang misis na may kakaibang hobby. Ang kanila kasing bahay, mistulang bodega sa santambak na mga gamit. Tuloy na kayang mag-goodbye si misis sa kanyang mga abubot?
Eventually po ba parang gusto nyo rin na mag-let go dito sa mga abubot sa bahay?
At susunod na rin, pustiso na nagkakahalaga ng 100 piso? May hatid nga bang peligro?
Hindi siya FDA approved.
Noong nakaraang linggo, ibinahagi ng mga NCAA Junior panelists na sina Bailey at Chantal ang kanilang mga shocking story at sa pagpapatuloy ng pagharap nila sa kanilang mga takot, masusubukan ang kanilang lakas ng loob sa paandar na horror house na ito.
Oh my God! Baileys! Mamaya ha! Ikaw yung mauna! Relax lang tayo.
Pwede bang pumikit na lang ako? Grabe, pawis na pawis na ako! Sa takot!
Coulrophobia ang tawag sa takot sa clowns. Bukod kasi sa kanilang exaggerated facial expressions at movements, ang kulay raw ng makeup ng mga clown nakakapagpaalala sa atin ng kamatayan at sakit.
Parang mas nakaka-stress to kaysa sa work. Oh my gosh. Bakit may naglalagari? Wala namang ganon!
Paalala mga kaaha, bago subukan pumasok ng mga horror house, siguraduhin wala kayong sakit sa puso. Pwede kasing makapag-trigger ito sa ating fight or flight response o yung natural reaction ng ating katawan sa takot. Ito yung nagdudulot ng stress sa ating puso at nagpapataas din ng heart rate at blood pressure. At maging ng ating respiratory rate o yung bilang ng paghinga sa loob ng isang minuto. Ang normal heart rate kasi ng isang tao ay nasa pagitan ng 60 to 100 beats per minute. Samantalang nasa 12 to 18 breaths per minute naman ang ating normal respiratory rate. At aabot ng halos 30 minutes bago tayo makarecover mula sa stress na dulot ng horror house experience.
Oh my gosh, finally! Okay. Okay. Okay, friends na tayo. Nasa labas na eh. Ang galing nyo! Grabe! Mga kaaha yung stress namin!
Tulad sa bangungot, naway magising din tayo sa katotohanan na sa tindi at galing ng ating isip, kaya nitong lumikha ng samot-saring mga kwento at imahinasyon. Kaya huwag na huwag magpapabudol. Aha! Asan na? Ah, pasugod ako dito dahil may gulo raw eh. Teka, nasaan nga ba yung gulo? Ba, teka. Mukhang literal na magulong bahay pala ang problema. <laughs> Guilty ba kayo dyan, mga kumare? Bah, taas kamay din ng mga nanay dyan na aminado kung ano-ano abubot ang inuuwi o tinatabi pa. Oh, taas kamay.
Meron din po kaming kagaya ng ganito. Kaya lagay ng mga ice cream, binabaunan po ng mga anak ko at asawa ko sa trabaho.
Pagka nagala po sa mga malalayong lugar, mga resibo po ng mga tourist spots, yun, tinatago ko po yun.
Kaway-kaway sa mga misis at nanay dyan na nagtatago ng lumang stuffed toys, lumang barya, lumang upuan na pilit inaayos, at kung ano-ano pang mga abubot na itinambak lang sa ilalim ng kama at lababo. Tuloy tayo sa tahanan nina Maring Leslie na santambak daw ang mga lumang gamit.
Mahilig pong magkolekta yung mama at papa ko. Kumbaga, simula nung nakikita ko po yung ganun na ginagawa nila. Simula nung elementary ako, high school, tapos ngayon nag-asawa na.
Kaya naman ang kanyang bahay, napagkakamalang bodega ng ibang bisita. At maging ang kanyang mister, sumasakit na rin ang ulo sa kakaibang hobby ni Leslie.
Sinasabi ko lang po sa kanya, eh saan na naman galing yan? Tatambak na naman yan dito sa bahay. Puno na yung bahay natin mga gamit. Tatambak na naman mga gamit.
Sa daan-daang bagay na itinatago ni Leslie, may ilan dito na parang kayamanan kung kanyang pakaingatan.
Ito pong typewriter, hindi ko po siya basta-basta maitapon. Hindi pa po ako naisisilang dito sa mundong to, eh, buo na po ito. Ito naman pong palayok, galing po yan sa aking lola. Pwede ko pa siyang lutuan na matitikman ng aking mga anak.
Pero kailan niyo po huling ginamit yan para paglutuan?
Ano po, nung mama ko pa po nag-ano nun eh, bata pa po ako.
At ang most treasured abubot ni Leslie, ang basag na vase na galing pa raw sa kanyang ama.
Ito pong base na ito, kaya po hindi ko maitapon kahit basag na po siya kasi galing pa po ito sa aking papa. Pinaghirapan po niya yung pagbili nito galing sa kanyang pagtitinda.
Asus! Aaminin mga kumare, relate ba kayo kay Leslie? Na ayaw pa rin itapon o ipamigay ang ibang abubot? Kahit na ang totoo, matagal na niya itong hindi ginagamit. Pero no judgment mga AHA, dahil naiintindihan namin may sentimental value ang mga yan. Pero dito sa AHA, ang problema sa bahay at buhay, laging may solusyon. Makapag-let go nga kaya si Leslie sa santambak niyang abubot?
Eventually po ba parang gusto nyo rin na mag-let go dito sa mga abubot sa bahay?
Mga mare, pare at kabarangay, there's a thin line between hoarding and collecting, ha? Okay? Alright. I'm just making it clear. Ayaw naman natin makaramdam tayo ng pagiging guilty. Kaya mahalaga sa lahat, mas maunawaan natin ang mga ganitong bagay na maaaring maliit na problema sa simula na posibleng mas lumala kung hindi maaagapan.
Ang mabuti pa, alamin muna natin kung ano nga ba ang pinagkaiba ng collector sa hoarder.
Ang isang collector ay very specific ang kanilang kinokolekta or ina-accumulate is maaaring isang type of bagay na related sila sa isa't isa. At ito ay ina-arrange nila in a way na may organization pa rin at hindi nakaka-cause ng any form of sagabal.
Alam niyo ba ang kasamang hoarding disorder sa libro ng Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders o DSM-5 by American Psychiatric Association?
Ang hoarding ay isang type, no, ng mental health concern kung saan ang isang individual ay medyo hirap sila to discard, hirap sila to let go of mga bagay, mga objects. Nagiging disorder na ang isang condition like hoarding na pag ito ay nagko-cause na ng dysfunction, distress. So sobrang daming gamit, kalat, clutter sa tahanan. Nahirapan na siyang gumalaw, na meron ng danger sa kanyang safety, safety ng ibang tao.
Pero bakit nga ba nauuwi sa pag-iimbak o hoarding ang isang tao?
Usually kasi, ang root causes ng hoarding behavior ay may, pag minsan, no, may kasabay na depression, anxiety, may past trauma, kaya siguro sila very attached, no, to certain objects.
At sa halip ng husgahan, ang kailangan ng mga taong may ganitong kondisyon, malawak na pangunawa at mahabang pasensya mula sa kanilang pamilya.
Proseso siya, hindi naman siya magic. Mas mahirap kasi siya na biglang tatanggalin kasi kailangan gradual siya, huwag madaliin, proseso siya.
Ang mabuti pa, balikan na natin si Maring Leslie na nakapagdesisyon na raw.
Eventually po ba parang gusto nyo rin na mag-let go dito sa mga abubot sa bahay?
Opo. Pagka, ano po, yung mga kailangang itapon na po talaga, itatapon.
Sinimulan niyang iligpit ang kanyang mga gamit at sa basag na vase na galing pa sa kanyang ama,
Kailangan ko na po siyang itapon dahil sira na po ito.
tuluyang nag-goodbye na rito si Leslie. Good job! Kahit paunti-unti, ang mahalaga, sinimulan natin ang unang hakbang para sa pagbabago. Di ba sabi ko naman sa inyo, laging may sagot sa problema sa bahay at buhay. Di ba't masarap manirahan sa isang malinis at maayos na tahanan? Patingin nga ng ngiti niyo mga kaaha. Teka, sumasakit na yung bibig ko kakagaya ng mga ngiti na nakikita ko ah. White teeth. Okay, white teeth. Check. Ayos. Kompletong ngipin. Check na check. Ano pa ba? Sorry. Ito raw ang pamantayan para achieve ang killer smile. Pero ang ilang mukhang nagkamali ng sinubukan, kaya ang kanilang ngipin mukhang mas malalagay pa sa alanganin.
Ang produktong ito pwede raw makagawa ng false teeth o pustiso ora mismo. Nako! Ingat-ingat sa mga budol sa online world, mga kaaha. Meet Almira. Sa likod ng kanyang matamis na ngiti, nagkukubli ang mapait na nakaraan. Taong 2017 kasi nang kanyang ipinabunot ang isang ngipin niya sa harapan dahil sa labis na pagkirot.
Kaya naman ang root canal, kaso syempre pricey. Kaya pinabunot ko na lang. Eh, yung dentist nga halos isang oras tag-antay, baka magbago daw yung isip ko. Kasi nga front teeth, so pangit daw bunutin.
Fast forward to 2023, nakita niya ang produktong ito online. Ang DIY o do-it-yourself false teeth. Ang matamis na pangako nito, peking ngipin sa loob ng 10 minuto.
Pinapanood ko siya kung paano gawin. Hanggang sa pinagpraktisan ko ng pinagpraktisan at na-perfect ko naman siyang gawin. Ayun, ginamit ko muna pansamantala.
Sino nga bang hindi mabubudol dito? Nasa mahigit 5,000 kasi ang presyo ng pagpapagawa ng pustiso. Samantalang ang DIY pustiso, nasa halos 100 piso lang ang halaga.
Ang ganda niya kasi tingnan, parang ang puti sa ngipin. Yung pustiso ko sumikip, kaya muna, pansamantala yun muna ginamit ko.
Pero ingat sa pag-a-add to cart dahil baka ang produkto mabili nyo, hatid pala ay peligro. Budol is real!
Isa nito ay maaring fad siya. No? So fad meaning nauuso, kung kaya't kung tingin nila is marami ang gumagamit, parang nagkakaroon din sila ng pressure to conform doon sa fad na yon.
Ipinasuri namin ang DIY false teeth sa isang dentista na ginagamit ang social media para makapagbahagi ng tamang impormasyon sa pangangalaga ng ngipin. It's none other than Dr. Miggy Medina.
Hindi ko po ina-advise na mag-DIY tayo. First of all, tinignan ko yung label niya. Walang maayos na content doon. And number two is, hindi siya FDA approved. I highly do not recommend na gamitin niyo to kasi instead na makamura kayo, mas mapapamahal din kayo in the long run. Kasi nakakasira siya ng ano natin eh, ng teeth natin, ng gums natin.
Okay. Arms sideward. Come on. Yan. Okay. Very good. Grabe, ang hirap naman talagang ngumiti, no? <laughs> Hirap-hirap ngumiti kapag one seat apart o kaya naman fill in the blanks ng ating mga ngipin. <laughs> Pero sa mga problemang yan, aha, may solusyon naman lagi dyan. At hindi yan basta-basta nakikita online, ha? Ang the best na gawin, kumonsulta sa mga dentista.
Pwede tayo mag-fix bridge, pwede tayo mag-implant, and pwede din tayo mag-removable dentures.
Ang dentures o pustiso ay idinisenyo sa sukat ng taong gagamit para swak na swak ito. Kadalasang gawa ito sa resin o plastic para gayahin ang itsura ng ating natural teeth. Kapag naalagaan ito ng maayos, pwede itong tumagal hanggang 8 taon. Ito naman si Eileen, present din daw siya kung ang usapan absent ng ngipin.
Wala na kasi ang apat ng ngipin niya sa harapan. Pero don't worry, dahil sa AHA, laging may solusyon.
Umpisa na po natin yung cleaning. Nakita ko sa case natin, pwede ngang i-bridge yung sa may likod natin. Kaso ang marirecommend ako sa inyo po is yung dentures lang, ordinary dentures po.
Tama ba yung magdamag, ibababad siya sa tubig?
Yes po. Actually, sa paglinis ng pustiso, recommended po if wala po tayo nung panglinis talaga, pwede po yung dishwashing soap. Tapos, ano nyo siya, parang dadaan nyo ng water and that, tapos ira-rub nyo lang po siya para malinis. Huwag pong gagamitan ng toothbrush at toothpaste. Kasi po kapag ginamitan nyo nun, magagasgas yung dentures.
Marami akong natutunan, lalo na about sa cleaning ng pustiso dahil ngayon ko lang din niya narinig.
Kung susundin ni Eileen ang payo ni Doc Miggy, ang ngiti ni Eileen can go from this to this. Payo ng eksperto, tigilan na ang maling pakikiuso at maling pagtitipid at doon lang dapat sa ligtas na pustiso. Sa panahong one click away na lang ang mga solusyon, huwag basta-basta magpapabudol. Dahil baka ang matamis na pangako ng mga murang produkto, hatid pala ay mapait na problema at baka malagay pa tayo sa peligro. Aha! Oh, anong masasabi mo sa mga bagong pasabog ng AHA Think? Hmm?
Grabe, pinag-isipan. Parang ako. <laughs>
Mm-hmm. Well, maliit na bagay. <laughs> At huwag niyo ring pag-isipan ng pakikipagkulitan sa aming online, ha? Hanapin ang aming official Facebook page, AHA exclamation point, at TikTok at AHA_GMA. Oh, next week, sama-sama ulit tayo matuto at mamangha dahil sa ating fun kaalaman. Kayo ang panalo. AHA!